Nararamdaman mo? Wala.
Inaantok lang po. Tapos, minsan po ano, makakalimutin.
Inaantok ka.
Tapos, masakit yung ulo ko, ganun.
O, kita mo, di ba?
Hindi ko pa alam saan ko nilalagay yung mga gamit ko.
O, kasi may palipadangin ka. Ang palipadangin, i-ano ko lang sa'yo ha, yan yung mga tama niya, mga sign. Pag yung pangalan mo lang, inano niya sa Latin, dilim ng karunungan, tapos insaboy sa hangin, gaganon yan. Kung sino yung nakapangalan, sa'yo lang tatama. Actually, inuunti-unti ka. Okay? O, so ngayon, aalisin lang natin saglit lang ito na. Paa dito. Ito lang naman yan ko sa'yo, papel lang naman. Ayan.
Ito ba?
Nipis lang yan. Ganyan talaga kasi meron kang karga. Pero huwag kang mag-alala, hindi ka mapapano. Okay, simula tayo ha. Ayan lang ha, wala akong nilagay na matigas na. Kaya ako nasaktan, mayroon palang pako o matigas na bagay. Ayan ha, wala akong nilagay. O, ayan lang. Okay, simulan na tayo. Palipandangin to. Wala akong makitang engkanto, wala ka rin sa doktor. Direct na tayo. Pikit. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Sino man gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa Das Kamara, Elohe, sa bawat Hallelujah, Ba, Ela, Puh! O, tatanggalin mo na lagay mo rito, ha? Tatanggalin mo, ha? Tatanggalin mo pala? Tatanggalin mo? Tatanggalin mo. O, dalawang kamay mula sa ulo. Sige, pababa, pababa. Huwag niyong inaano niyo to, ha? Ha? Sagot! Huwag niyong inaano. Ba't ang dami dyan kamo sa lugar nila, no?
Mga dayuhan, marami na kasing dayo dyan, Apo.
Marami? Hindi na Ilocano?
Hindi na po, mga Bisaya, mga ano na kasi marami na po, mga galing Mindanao, marami na po talaga.
Oo, oo. O, aalisin mo yan, ha?
Aray, sakit.
Aalisin mo. Masakit. Bakit yung nilagay mo rito, hindi ba siya nasasaktan? Pero mo, ginagawa mong ilo-ilo to. Sige, sige. Sige pa, tanggalin mo lahat yan, ha? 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 Babae to, bata pa. Sige pa. Wala pang 20. Sige pa. Sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Sige, sige, sige.
Taga doon din sa amin yan, Apo.
Taga dun lang din.
Mga yung
Pero medyo malayo lang ng konti lang. Hindi naman sobrang layo. Sige pa. Bata pa to, oh. Sige pa, sige pa. O, gagaling to, ha? Gagaling, ha?
aray, aray.
Gagaling. Sagot! Gagaling. Ayaw mo sumagot. Matikas ka talaga, ha? Sige, tanggalin mo na lang. Tanggalin mo. Wala akong pakialam sa'yo kung sino ka. Ang ano dito, gumaling tong batang to, ha? Sige, sige, baklas. Konti pa. Sige pa.
Aray.
Sige pa. Konti na lang, konti na lang. Nakita ko agad yung anino nasa kanya eh. Kanina. O, konti na lang, konti na lang.
Nakilala niyo na siguro.
O, kilala niya lang din. Ang daming marurunong dyan sa lugar na yan.
Maganda nga po kung napuntahan mo sa Ano lang namin bayan.
Ayaw nga. Highway ba itong mga to? Hindi. Looban.
Looban kami.
Looban. Sige, minsan nga.
Sa may Banana Island yan.
Minsan pasyal ako doon. Tingnan natin. Sige, kunti na lang, kunti na lang. Pasensyahan tayo, nahuli kita. Kunti pa. Eh, sa ulo niya meron, no? Sa ulo. Yan. Sige. Sige. <coughs> Leia. Sige pa, kunti na lang, kunti na lang. Panginoon kong Hesus, sa aking Ama Dakila, humingi ako ng basbas sa iyo. Naparusahan ko gumagambala sa babaeng ito. San ni Patrice, Saknik. Ate.
Ano nilagay sa akin, Apo, sa katawan ko?
Ang nilagay sa inyo, lamig at saka yung parang ano sa utak.
Oo, minsan natutuliro ako.
Yung nga po.
Huwag ganun na tumungtong.
Pero ano po yan, hindi po yan palipadangin, kulam po yan. Lalaki matanda po. Teka, papakuha ko sa inyo ng isang tubig. Okay na.
Tutuliro ako.
Okay, shout out sa Team Apo, kay Apo kay Apo Marwin, Apo Rosita, Sis Maika, Brother Janjan. Yung nga, tulungan nyo ako na makilala pa tayo at marami pa makapagpagamot sa atin. Pero ang magpapagaling po talaga ang ating Amang Dakila at ang ating Panginoong Hesus na kanyang anak. Maraming maraming salamat. Mga hunters dyan, mga may dulo sa akin, magandang hapon. Puh! Kuha ko ng ano mo.